Hello mga kaplantito, plantita! Gusto ko lang ipakita sa inyo itong aking white princess. Isa ito sa wishlist ko. Lalo na nung pandemic. Diyos ko, kaya lang sobrang mahal kaya hindi ako nakabili. Eh ngayon, ang dami na nagpo-propagate nito. So, may nakita akong online seller na nagbenta nito, 150 lang. Kaya grinab ko na. At ito, sa sobrang aliw ko sa kanya, halos araw-araw ko siyang binibidyohan, inaabangan ko yung mga bagong leaf niya. Ayan na nga, ang ganda nga niya, 'di ba? Kahit maliliit pa yung mga dahon. And ang bilis niya magbuntis. <laughs> Ah, buntis talaga. Ayan na yung sinasabi kong buntis. At tingnan nyo naman, sabay pa nga. Ayan, nanganganak na siya, guys. Pero hindi lahat kilig moments. Akala ko dati sa love life lang may heartache, pati pala sa pagiging plantita. Ay nako, halos 2 months kong inabangan mga dahon na yun. Tapos isang iglap lang, naputol na dahil sa mga pusang naghaharutan. Naisip ko tuloy, hindi ata pwedeng pagsabayin ang pagiging pet lover at pagiging plantita. Kasi kung hindi nila ginagawang litter sa ng mga potting mix eh, ginagawa nilang playground yung mini garden ko. Sino po nakaka-relate dyan? Sabay-sabay nating ipaampon ang mga alaga natin. Ay, charot, charot, charot lang. Pero pag inulit pa nila ito, Talagang ipapaampon ko na sila.